Hi guys, good morning! Welcome sa aking vlog. Ayan guys, uh, bumili pala ako sa palengke ng mga gulay na to dahil gagawin kong juice. Ito po yung healthy diet ko ngayon guys, i-cleansing ko to umaga at gabi. Ang binili ko pala is carrots, pipino, kinchay, luya, at saka yung at saka yung lemon guys, at yung apple ihuli na lang. Ito na pala siya guys, i-blend ko na siya. Uh, wala kasi tayong juicer kaya blender na lang po. Mas maganda sana ang juicer, medyo mahal lang guys, kaya ito na lang po. Magbe-blender na lang po tayo at ating sasalain pagkatapos nito ma-blender ang mga gulay. At yung apple ihuli na lang po paglagay. Ito na nga guys, sasalain ko na dito sa salaan para mabukos na yung pinaka-juice niya. At pagkatapos nito guys, Uh, i-prepare ko naman yung apple at itong apple ang i-blender ko ngayon kasama nung piniga na juice sa gulay. At ilalagay ko rin dito yung itong lemon na piniga ko. Ayan, ilalagay ko ng lemon na piniga at saka pagkatapos i-blend ko ulit siya para maghalo siya. At pag ito na po yung pinaka-finished product po nito guys. Ang apple kasi hinuhuli ko para talagang makakain ko yung apple dahil tinanggalan ko naman siyang balat. Pero yung balat kasama kaninang nakablender sa mga gulay. Kasi yung balat daw ng apple is healthy rin. Ito na pala guys, nalagay ko na sa lagyanan. Dahil sobra nga sa bottle na isa, dito ko nilagay sa isa. At ire-ref ko to siya guys. At iniinom ko to isang tasa bago mag-breakfast at isang tasa din bago matulog sa gabi. Yan po ang cleansing diet ko ngayon guys. Bali pang apat na araw ko na ngayon.